May senyales na. Ayun na ang senyales na malapit na siya. May sinyal na. Palagay ko, ito ang unang harvest ko dito sa Red Lady Papaya natin. Dito sa puno na to. Ayan, may senyales na siya. Diba? Ayan, hanggang tuhod, hanggang hita pala. <laughs> Okay na rin. Ayan, laki oh. Ang ganda. Ito, bumulaklak pa siya dyan sa bandang taas. Ayos din talaga pag nadidiligan. Ayan, meron pa rin tayo ditong ayan, mga papalaki. Ayan. Ito pa. Ayan. Ganda. Tapos yung dito natin, ayan, may tanglad. Ang ganda na ng ano, ang ating dragon fruit. Ayan. Hindi ko na siya masyadong pinapataas. Ayan, ganyan na lang. Diba? Ito pa. Ayan, may kasama siyang malunggay. Ano, ang ganda na, ang daming sibol. Sisibol na siya. Sana sa next year magbunga na siya. Ito din, simula na yung papaya natin magkaroon ng bulaklak. Ito din oh, ganda ng dragon fruit. Pero, yan, iba namatay yung kwan sa tag-ulan. Lalagyan ko na lang ulit yan para dyan sila gumapang ulit. Guys, ganda nito. Dami rin bunga. Sana magtuloy-tuloy yung ano niya, magandang development ng bunga niya. Na yung bulaklak. <laughs> Ayan yung malunggay na natin na nabuwal. Tingnan nyo. <laughs> Nabuwal. Ayan, pero tumubo.